Hi, hello everyone. Welcome back to my channel. To this video guys, i-share ko lang sa inyo guys kung anong pong ginagawa ko everyday. So, ayan. Walis-walis muna. So, ayan po ang ginagawa ko guys everyday. Nagwawalis sa aming bahay, sa sahig. Nagwawalis ako guys kada araw kasi daming mga pagkain sa mga bata kasi may mga bata dito at saka maglaba. Yun lang naman ang palagi nating mga ginagawa sa bahay. Pagkatapos niya maglaba, ano na naman. So, yan. Labahan ko muna yung mga damit ng amo ko kasi kailangan na siguro niya, suotin na niya. So, ayan, inano ko muna, nilagay ko sa while nga magtrabaho ko sa iba. At least naka-under na siya. So, ayan, nilagyan ko siya ng sabon. Tsaka Downy. Ayan, kita nyo ganyan, guys. Downy yan, lagay ko. So, ayan. Yung washing na yan, bago pa yan binili ng amo ko. Ngayon, pagkatapos na magtupi. Kaya gagawin ko guys sa bahay araw-araw. Hindi nga na ako makapagtulog kasi ang daming tupiin. Ang daming labahin. May mga bata pa. So, hindi madali. Pero laban lang, laban. <laughs> Laban lang tayong lahat. Kasi wala naman tayong magawa kasi part naman to sa trabaho natin.
So, ngayon, naglilinis na naman ako ng CR. Pero kakalinis ko lang yan kahapon talaga, guys. Kasi sabi ng amo ko, araw-arawin ko raw paglinis ng CR. Kaya nilinisan ko yan. Pero hindi pa talaga yan madumi. Pakalinis yan eh. Kasi pag ako maglinis ng CR, guys, deep cleaning talaga yan. Basain ko yan lahat. Hindi pwedeng punas-punas. Kaya malinis yan, as in. So, nilinisan ko na lang kasi no choice, yun ang gusto nilang mangyari. Wala tayong magawa kasi alam mo naman, magtrabaho lang tayo. So, ito talaga ang pinaka ano ko guys, itong sa labas. Grabe. Palagi talaga yung magulo dyan sa labas.
Kaya araw-araw ko talaga siyang inano, pag may makita ako ng mga sapatos sa labas, ilagay ko agad dyan sa ano kasi napakagulo talaga sa labas. Hindi ba sila marunong magbalik ng mga ano nila. <clears throat> So yun, ina-arrange ko yan. So yan anong palagi kong ginagawa dito guys. Araw-araw. Ganyan. Nagmamadali ako niyan kasi nga magsundo nga ako ng bata. Tapos nag-prepare pa ako ng aking pagkain. Kasi bago ako umalis, gusto ko munang kumain guys. Ayan, dito na naman sa sala kasi sa sala magulo. Parang sa ano ba, alam yung parang gugma din. Eh, pag magulo na ang gugma ni gugma, kung magulo na ang relasyon, so, di ba, wala na ayo. So, ganun din yan. Pag magulong bahay, hindi magandang ano, tingnan. Kaya kailangan lang talaga linisin. Pero dito sa bahay namin may mga bata kami. So, natural lang yan. So, ngayon nagsasampay na naman ako guys. Sampay ng mga ano nilabahan. So, thank you so much everyone for watching, and don't forget like and share. Follow to my Facebook and to my YouTube channel also guys. Thank you everyone. Saka maraming salamat sa inyong pag-share, lalo na sa mga supporter ko. Thank you, thank you. Thank you everyone. Thank you. Thank you for watching and sharing.